Hi viewers! Welcome back to my YouTube channel, Marichu Vlog. Palagi ka bang nagkakaroon ng copyright violation sa Facebook? Alam mo ba na mayroong paraan para maiwasan to? So, simula nga guys, nung tinurn on ko to sa Facebook, ay hindi na ako nagkakaroon ng copyright violation sa mga video na ina-upload ko. For today's video guys, ay share ko sa inyo kung ano nga bang ginawa ko para maiwasan yung copyright at syempre para maiwasan din na ma-take down yung content natin sa paulit-ulit na pagkakaroon ng copyright violation. At kung bago ka pa lang sa channel ko, dito ay nag-upload ako ng mga tutorial video, social media tips, at kung interested ka sa mga ganitong video, ay huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. At kung sa Facebook or TikTok mo nito mapapanood, paki-follow na rin para ma-notify ka sa mga video na i-upload ko. So, let's start.
There was once
Open nyo lang guys yung Facebook nyo. For example, magpo-post ako ng video. Tapos, i-click nyo lang guys yung next na nasa taas. Bago nyo i-post yung video, dito sa baba makikita nyo yung copyright check. So, click nyo lang yan. At ito guys yung makikita nyo. So, kailangan mo lang i-turn on yung check for copyright issues, save setting for future reels. So, paano nga ba gumagana ang copyright check sa Facebook? Ibig sabihin, kapag naka-turn on to, once na nag-upload ka ng video, ay madedetect ka agad ni Facebook kung mayroong copyright claim yung video na in-upload mo at makakatanggap ka ng notification. Ang maganda dito guys ay mayroon kang isang oras para ayusin at baguhin sa video na mayroong copyright claim. At sa loob ng isang oras ay pansamantalang i-hold ni Facebook yung video na yon para hindi lumabas sa newsfeed ng mga followers mo. At kapag natapos yung isang oras na hindi mo naayos yung copyright claim, ay tsaka ka lang magkakaroon ng violation. Kaya kung hindi pa sa'yo naka-turn on to, ay i-turn on mo na dahil minsan nakakagamit tayo ng mga background music, clips na mayroong copyright. So yun lang guys, sana nakatulong ako sa inyo at kung nagustuhan mo tong video na to ay huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. See you sa next vlog guys. Thank you for watching.
There was once.